Hindi ka mahina, matapang at malakas ka dahil pinipilit mo pa rin lumaban kahit pakiramdam mo wala ka nang matatakbuhan, kahit pakiramdam mo ikaw ay tinatalikuran na ng mundong iyong ginagalawan. Magpatuloy ka lang lumaban at balang araw sarili mo'y ikaw ay pasalamatan dahil hindi mo siya sinukuan. Huwag kang matakot sumubok. Lagi mong tandaan na ang pagkatalo ay silbing aral sa mga karanasan mo at doon ka natututo. Itigil na ang pagsasalita at simulan na ang paggawa para makapagsimula. Hindi ka magtatagumpay kung hindi ka magsisimula. Hindi ka mapatutumba ng kabiguan kung sapat ang lakas ng determinasyon mong magtagumpay. Iwanan mo na ang lungkot at lumbay, mabuhay ng masaya, at huwag sumabay sa agos ng problema. Sadyang may mga bagay na hindi pa talaga kayang ibigay ng panahon, kahit meron ng pagkakataon. Laging tandaan na sa panahong akala mo ay mag-isa ka lang ay huwag kalimutan na may Diyos kang hindi ka iiwan magpakailanman.